Balitang NBA mga kabasketball, itong si Lebron James nga ay 40 years old na at malapit na raw itong magretiro. Ngunit ayon sa kanyang former teammate sa LA Lakers ay kaya pa raw ni Lebron na maglaro sa NBA hanggang 46 years old. Pag-usapan nga natin yan mga kabasketball. Itong si Markieff Morris nga na dating kakampi ni Lebron ay nagsalita sa isang podcast. Tinatanong nga nito ni Morris kung ilang taon na ngayon si LBJ dahil para sa kanya ay kaya pa raw nitong mag-perform ng high-level basketball hanggang sa edad na 46. Mabigat nga yung claim na yan mga kabasketball dahil sa age ni LBJ ngayon na 40 years old ay ibig sabihin ay kaya niya pa raw tumagal ng 6 pang taon kung gugustuhin nito. Dahil nga raw itong si Lebron ay hindi na ang number 1 option ng Lakers, ay hindi na raw ito masyadong mahihirapan ng husto dahil ang load ng opensa ay mapupunta na sa bago nilang superstar na si Luka Doncic. Pwede na raw isihan ng konti nito ni LBJ. Hindi na raw niya kailangan gawin ang lahat pagdating sa ball game dahil may makakatulong na siyang kapwa, magaling na player. Makakapag-focus na raw itong si Lebron sa kanyang playmaking. Makaka-score na rin daw ito ng maayos at hindi na mahihirapang dumepensa. Marami nga sa mga players ng NBA mga kabasketball, pag dumating na sa edad na 40 years old ay humihina na at bumabagal na ng husto. Ngunit ibahin daw itong si LBJ dahil hanggang ngayon ay napakalakas pa rin daw nito at uma-average pa rin daw ng all NBA numbers. Halimaw pa rin at tumitake over sa mga laro. Ibang klase nga raw itong si Lebron, parang hindi raw tumatanda at isa pa rin sa pinakamagagaling na basketball player sa buong NBA. Pag inabot daw ang karera ni James hanggang sa edad na 46 ay sisirain niya raw lahat ng records patungkol sa longevity at kaya niya raw yan ayon kay Morris dahil kahit nga tumatanda na raw itong si Lebron ay hindi pa rin umaayaw ang katawan nito at best years pa rin niya raw ito ngayon sa NBA. Malapit na nga magsimula ang panibagong season at makikita na ulit nating maglaro itong si LBJ. Ang tanong nga mga kabasketball, sang-ayon ba kayo sa sinabi nitong si Markieff Morris na kaya pang maglaro ni Lebron hanggang sa edad na 46, lalo na ngayon na secondary star na lang siya sa Lakers at si Luka na ang kanilang superstar? Mag-comment down below mga kabasketball and don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po sa panonood mga kabasketball.